Hello guys, welcome back to my YouTube channel, BENGI Vlogs. So for this video is gagawa po tayo ng mga eh, lababo sa mga water line. So dito po tayo sa Navotas. So tara na, umpisa na natin. So guys, dito po tayo sa site sa Navotas. Ito po yung gagawin natin. Yung lugar na to, canteen ni sir. So dito po tayo gagawa ngayon, mga lababo, mga water line. Yan guys, yan ang mga gagawin natin. Yung lugar na yon. Yan, pasok dito. Yan guys. Ibubuksan na kantin. Pinapayos ni sir. So dito po tayo sa loob, magagawa. Yan guys, ito yung gagawin natin. Yan, yung mga sira na yan, yan ang gagawin natin guys. Yan. So ayun guys. Kanina may sinimulan na ako, ayun. Yung lababo nila. Ayun. Yung hugasan. Yan guys. Ito guys, yan. Yan guys, nag-elbow ako dyan. Papunta ron. Elbow rin. Baba. Elbow ulit. Bali tatlong elbow ginamit natin. Ay, sa P V C dos. Papunta ron sa dulo. Yan. Tapos nag-elbow ulit ako dyan guys. Then pahaba naman dito. So, ito pong dulo, dito po natin kasi yung race graph. Yan. Yan po yung race graph. So, ito po yung elbow niya. Papunta po dito yan. Yan po natin kukonect yan. Yung race graph nila. Dito po natin lalagay yung race graph. So, magiging ganyan po. Ayan yung ano niya, setup ng race graph. So, ito po yung race graph natin. Yung mga sebo-sebo dyan po mapupunta yan guys. Para hindi mapunta po doon sa ating kanal. O, yan po yan. Yan, yan po nagagaling. So, ganyan lang po ang pag-aabot ng race craft. So, yun po. Yun po. Yan po kasi sila nagsasaing. Yan. So, ito po yung kantin. Yan, yung loob. So, dito po sila nagluluto. Yan. Yung lababong isa. Kasi mga dito yung mga sebo-sebo. Para hindi po magbarado ang ating tubo. Meron po tayong race craft. So, shoutout nga pala dyan, BENGI Vlogs. Sa akin sarili. And then, kay Impokis. Sa aming foreman. Impokis! So, shoutout din pala sa mga lahat ng tubero. Guys, ayan po susunod natin na gagawin. So, bali itong gripo na po ito, papatay na po natin. Papatay na po natin yan. Bali, mag-e-elbow po tayo dun. Pupunta rito.
And then, gaganon po tayo. So, bali, pupunta po tayo dito. Tapos, gaganyan tayo, guys. Yan. Kasi maglalagay tayo ng gripo dito. Dalawang gripo. Isa rito, isa dito. Ngayon po yung lalagay natin. Kasi may higusan din po dito. Sa may guba na to. Yan. Yan po yung lababo nila dito. Yan. So, kantin po kasi to kaya laging dapat marami pong mga lababo. So, ayan po. Po tayo gumagawa sa Navotas. So, yun po yung ginagawa ko sa lababo. So guys, ayan po yung mga fittings natin na gagamitin natin. Ayan. Yan po ang Neltex. So, siyempre, hindi mawawala ang Neltex dyan. Neltex, baka naman. Siyempre, andyan din ang Metro. So guys, yan. Mga gagamitin natin. So, ayan po, nililinya na po natin yung gripo. So, ito po yung gagamitin natin. Lagyan ko na po siya ng Teflon. Tapos, and then, mag-K T po tayo. Bali, nakaganyan po siya. Yan. Dito po natin siya ilalagay. Bali, dalawang gripo po ang gagawin natin. So guys, magiging ganyan po siya. Yan po yung isang gripo natin. Then, dito yung isa. Yan. So guys, tapos na tayo. So, inililinya natin, dalawang gripo. So yun, pupunta ron. Eh, ano nila? May metro. Yan, pupunta rito. Gawin po tayo dyan. Yan po yung ginawa natin yun. Ayan guys, ito ba? Ayun, dito po. Ayan. Ito yung gripo natin, nakalabit. So, ayan po yung ginawa natin dyan. So, ayan po, ginawa ko welding. Then, tinesting na po natin yun. Ayan, okay na. Yung lababo niya, okay na. Buksan na po natin yung tubig. So, ayan, nilinis ko na rin po para maganda. So, ayan po. So, ito lang po yung gagawin natin. Lalagyan natin ng P V C yan. Punta ron. Ayan. Papatanggalin muna natin yung mga Neltex kasi may Neltex sa loob yan. Ayan. So guys, okay na. Wala naman naglilig. Successful guys. Ayan.
So, wala pong nag-lilik sa ginawa natin guys. Yan. Nag-elbow po tayo dyan. Papunta ron. So, nag-tip po tayo dyan. And then, female adapter. Para hindi po masyadong dikit dito. Para paghugas nila maganda. So guys, yan. So, salamat po. Sana may natutunan kayo. Don't forget to subscribe my YouTube channel, BENGI VLOGS. So, thank you. So, ito po yung ano niya. Yan. Yan po yung metro niya.